<laughs> Oo, totoo, naligaw ang lola nyo. <laughs> Totoo nga naligaw ang lola nyo. Buti na lang may nakapagturo talaga sa akin. Ah, P I T X Safe. Yan, dyan ako pumunta. Yan, dyan, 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 dyan. Tinuro sa akin, pumunta daw ako dyan. Ayan, talaga kinakabahan na ako.
Naligaw na yata ako. Nakarating ako dito. <laughs> Nakakatuwa naman.
Parang ngayon lang talaga ako nakaluwas, no? Hindi, pero ngayon lang talaga ako nakapunta dito.
Sa tanda na eh, naligaw. Oh.
As in. <laughs> Hanapin na natin. Buti nga naturo sa akin to eh. <laughs>
Ay, Bocaue. Eto, Bocaue. Ayun, dito pala. Ayun, dito pala ako sasakay. Ha? Bocaue. Ah, sige, sige. Sa gate nine pala yung ano, papuntang Bocaue. Balagtas. Yan. Yan yun, no? Gate nine. Biruin mo, layo na narating ko. Naligaw ako. Naabot ako hanggang dito. Oh. Tapos, buti na lang, dito sa tinanong ako eh, kung Bocaue. Ay, saan ako sa Bulacan? Bocaue. Daming bus dyan, oh. Ay, thank you kay Manong Guard. Maraming salamat. Hindi ko alam, dito pala yung sakayan eh, oh.
May ano pa, may kasama pa po, wala.
Ayan. Wala na po. Thank you, Manong. Papanik na. Yan, dyan sina kayo, mat may bayad yan. fifty pesos ang bayad.
Yun na nakalagay naman doon sa damit nila. Tapos, saka mo na lang bibigyan kung magkano gusto mo iabot sa kanila. Anong thank you very much. Maraming salamat po. Ay, nakapanik na. Tapos binayad ko na lang yung binayad ko na lang yung karga ko ng isang upuan. O, di ba? O, di safe na safe ako. Hmm. Tapos ang hirap pala. Naku, nakakaano. Tingnan mo yung yan, o. Hindi ko alam kung saan ako sasakay eh. Pero buti na lang. Dito pala may sakayan. Tapos diretso na sa amin. Mahirap pagka yung hindi mo alam ang sakayan. Hmm? Diba? Hmm. Pero konti na lang lalakad na yan. Mapupuno na. Malapit na.
Ito, ito, isa, isa. Isa, isa dyan. Kasunod dyan, isa din. Isa din ito. Yan, isa din. Yan, isa din.
Ayan, paano babay na? At ako'y baka mainis yung magiging katabi ko. <laughs> Ayan. Bye! Pauwi na ako.